Kakasali. Bibidyo kami.
Katimbang.
Yo, what's up mga katimbang? Kain kayo. Ulam natin prito. Hoy, patay. Muntikan nang kainin ng aso yung ating paksiw.
Hmm. Dalawa.
Kaya kain kayo mga katimbang. Dito tayo ngayon sa munting pakatan para kumain.
Sige, ha. Isa tayo mamaya.
Sarap ng ulam natin mga katimbang. Mm.
Katumbong. Katumbong.
Mm, laki oh, isda.
Katumbong.
Mm.
Mm. Isang ulam lang ha. Ito pa yung kanina mangga oh.
Mm. Grabe mga katimbang, sobrang sarap ng paksiw.
May pakuhiw na Tito Domeng.
Mm. Paluin kita dyan ha.
Wala.
Yan, mga katimbang, paksiw. Oh. Mm, sarap. Mm, kain mga katimbang.
Mm-hmm.
Sige, pag nagalaw yan.
Yo!
Oy. Di, eh po dyan at dyan si Loloy. Upo, bebe.
Dito ka lang daw.
Ay, itsura ni Borloloy, ay nakain, oh.
Kain.
Kain po kayo.
Dito ka.
Yan, mga katimbang, oh, puro uling pa si Borloloy.
Bulay, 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 bulay.
Ay, mga ulam nila, oh, mga katimbang, paksiw. Mm. Ah, mga katimbang, oh. Tilapia, tsaka paksiw ang ulam natin.
Wow, wow, wow.
Shout out nga pala sa may birthday, mga katimbang, si Bullet. Birthday ngayon ni Bullet, mga katimbang.
Ano sige na nakain
Oh, timbang, sarap. Mmm, sarap.
Ako yun, oh.
Mmm. Mmm, sarap.
Sige.
Mmm. Mmm.
Apaw.
Mmm. Ay, mga katimbang, sarap ng paksiw. Mmm, sarap.
Hmm. May mga timbang, susubukan ko siya.
Mmm.
Nabibila ko pa pa. Ay, ah.
Mmm, sarap.
Kanina pa ito, ngayon lang ako.
Mmm.
Hindi ako nakatimbang.
Mmm.
Mm, ah!
Hindi tayo makapagmukbang ng alimango mga katimbang, dalawa tayo nahuhuli. Ah, ito lang muna kainin natin ngayon. Up.
Tanggalin na.
Hmm. Ang gusto ng tilapia, ito, may tinik pa oh.
Op, may, may nakuha ka ng ulam ah.
Hmm. Timbang.
Pakibas ng ulam.
Hmm. Grabe. Tama, pati tinik.
Kaya tanggalin muna natin yan.
Hmm. Oh, <laughs> sarap. Ah. Mm, tinik. Hmm.
May
Hmm, sarap.
Kainin mo lang para
Ah.
Ah!
lumaki.
Hmm? Ano, may ulam pa ako? Ano naman?
Oh, may ulam pa dito, oh.
Agoy! Kuha akong kanin.
Kanin lang kuhain mo, may ulam pa. Ito mga katimbang, ulam kayo dyan, oh.
Hmm.
Mm.
Eh. Oh.
<clears throat> Sarap dito kumain mga katimbang. Lalo na kung ganito yung ating paligid.
Paligid.
Sobrang ginhawa dito mga katimbang.
Nga.
Mm. Mm.
Timbang ka. Tumba. Timbang. Aray. Timbang. Ito dito, timbang.
Mm. Mm.
Hello mga timbang, andito kami sa kabila.
Kain pati ulo. Sip, sip.
Oh.
Ako din
Eh,
Mm.
timbang.
yan! Tambol guys. Ano mga guys?
Ba't may ganito ay ako?
Hindi naman ikaw kakain.
Ay, inom ako.
Mm, mm.
Ang init pa ako guys.
Mm. Ayan mga katimbang, oh. Sabaw, oh. Mm, sarap. Mm.
Hingi.
Mm.
Sabaw. Baka, mga timbang. Hello guys.
Sarap. Mm.
Hmm, sarap mga mo.
Mm. Mm, sarap ng tanghalian na ito mga katimbang. Mm.
Ako din ta kakain.
Kain ka na.
Ha?
Hindi na mga katimbang, babay na muna. Bye.
Ano ka? Dami mo nang kain dyan. Hmm.